Halos lahat na lang ay immigration ang pinag-uusapan mga kainags, ano? At syempre, yun ang, yun ang issue ngayon mga kainags, no? Dahil sobrang nagkakahigpitan ng immigration ngayon sa lahat, sa mga temporary foreign contract worker. Nako, kaya, kaya talagang ang topic ngayon ay about immigration, about foreign contract worker, winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Student permit, P G W P, at kung ano-ano pa. Siyempre, malaking tulong yan para sa mga kababayan natin na gustong pumunta ng Canada. Yung mga ginagawang content ng ating mga kaibigan, mga kakilala at iba pang mga kababayan natin na nakatira dito sa Canada about immigration. Napakalaking tulong yan para sa iba. Nako, sampung taon na pala mga kainags, ano? Grabe. Kasi noong twenty fourteen ay nagkaroon ng batas. Noong twenty eleven na pag hindi ka pa na permanent sa loob ng apat na taon between twenty eleven to twenty fifteen, kapag hindi ka nakapag-apply ng permanent residence dito sa Canada, mapapauwi ka ng Pilipinas or kung saan ka man nakatira pala. Yan. Kaya after ten years, oh my gulay, parang bumalik na naman yung nangyari dati, ano, yung sobrang paghihigpit ng Canada sa mga sa mga temporary foreign contract worker or yung mga nag-a-apply ng permanent residence or yung gustong makakuha ng work permit na makapagtrabaho dito sa Canada. Grabe, pero mas malupit ngayon, mas mahirap ngayon mga kainags, ano? Grabe ang higpit ng immigration natin ngayon dito sa Canada. Dahil, wow! Kasi dati, noong twenty fourteen, may mga kaibigan ako, may mga kakilala ako na hindi nakapagpasa ng application sa permanent residency. Kasi nga, may mga problema, hindi makapasa sa I E L T S. Yung iba, tinatamad ng, uh, gumawa ng hakbang para makapag-apply ng permanent residency at umaasa na lang sila na magbabago ang batas sa Canada na malilift up or mawawala yung apat na taon. Apat na taon na dinaklara, diniklara dati ng Prime Minister dito na dapat eh four years in four years. Between twenty eleven and twenty fifteen, makapag-apply ka ng permanent residence. Dahil kung hindi, uwi ka ng Pilipinas or kung saan bansa ka man nakatira. Yan. Ganun ang nangyari. So after ten years, eto na naman tayo mga kainags, ano? Eto na naman tayo. Dumating na naman ang pinakamahigpit. Mas mahigpit ngayon, grabe. Kasi, tingnan nyo ah, yung mga nandito na sa Canada na nag-apply ng work permit mga kainags, nako eh, nadi-deny pa at nare-refuse pa yung mga application. Diba? Samantalang dati, nung kapag nandito ka na sa Canada at nag-a-apply ka ng work permit, eh mal- malaki, malaki ang potensyal na mabigyan ka ng work permit or ma-approve ang work permit application mo. Pero ngayon, grabe, ibang-iba na. Super higpit na talaga. Grabe. Yan, so, yun na nga, may mga kaibigan ako na nagsasabi dati na, hindi, magbabago yan. Magbabago yung batas ni Canada. Mamalilift up yan. Bago, bago dumating yung twenty fifteen, eh, papalitan nila yan. Yun yung mga sinasabi na mga kaibigan, mga kakilala natin na hindi pa nag-a-apply ng permanent residency mga kainags, or walang application sa permanent residency kasi yun na lang yung kanilang pinanghahawakan at nagpapalakas ng loob nila na sana or darating ang panahon bago mag twenty fifteen ay tatanggalin yung batas na dapat sa loob ng four years ay makapag-apply ka na ng permanent residency dito. So kasi lagi namin sinasabi noong time na yon, hindi, hindi, hindi matutuloy yan. Hindi, hindi mangyayari yung four years na yan. Eh pag pinauwi tayo mga foreign contract worker dito, eh paano na ang Canada? 'Di ba? Maraming malulugi, maraming magsasara ng mga tindahan kasi mga temporary foreign contract worker, wala na. Yun, yun ang akala namin dati. Pero natuloy pa rin mga kainags yung mass deportation noong twenty fifteen, May twenty fifteen, doon nagsimula. So, marami tayong mga kaibigan, mga kababayan, at hindi lang mga kababayan, mga ibang lahi din, na napauwi sa kani-kanilang mga bansa noong twenty fifteen. Yun lang, nakarelate lang ako kasi halos lahat ng napapanood natin ngayon sa YouTube mga kainags, no, kahit sa Facebook, ang laging sinasabi na refuse, na refuse, na denied, nagbago na si Canada, naghigpit na si Canada, ibang-iba na ang Canada ngayon, grabe na. Yun ang mga nababasa at napapanood natin sa lahat ng social media ngayon. Oh, so ano muna tayo? Punta muna tayo Tim Hortons. Kain muna tayo. Gutom ako sa pagbubunga nga. <laughs> Teka muna, teka muna. Uh, susuotin ko lang muna yung ating uh, mahiwagang uh, mamahaling salamin. Hey Meta, continue music. Yun! Bihira. <laughs> Ang yabang ng hinayupak. Yun. <laughs> Meron din dating mga pumupunta sa ano, sa border. Halimbawa, nagkaroon na sila ng L M I A mga kainags, ano. Ang ginagawa nila, flag poling ba tawag doon, yung hindi mo na i-apply sa Big Reveal. Kasi dito, pagka mayroon kang apply na work permit, papasa mo lang dito sa Big Reveal, dito sa Edmonton, Alberta, Canada. Maghihintay ka lang ng ilang buwan or linggo bago dumating yung work permit mo. Pero yung iba, yung nagmamadali, minsan nagkakaroon ng problema pag pumupunta sila ng border.
May hawak nila yung lamiya nila, ibang documents, passport. Pupunta sila sa border, tapos doon sila kukuha ng work permit. Pero matindi mga kainags, ano? Yung iba talagang umiiyak, paiyakan talaga bago sila mabigyan ng work permit. Yung iba raw, may mga kilala tayo na nagkwento sa atin, yung iba raw talagang dinidenied. Or yung iba, mabigyan man ng work permit, approval, work permit, talagang grabe, lumulusot sila sa butas ng karayom, pinapagalitan sila ng border, sinasabi sa kanila, bakit pupunta pa kayo dito sa border? Eh meron naman beg reveal doon sa, sa inyo. <laughs> Nadadala ako eh, no? Eh meron naman beg reveal doon sa inyo, ba't di lang kayo magpasa doon? So yun, ayon sa mga kwento ng mga pumunta sa border para makapag-apply ng bagong new work permit, mga kainags, talagang paiyakan, pahirapan daw. Pero meron din namang nabibigyan. At pero, meron din daw dinideny. Yun, nako, grabe, tindi, no? Tara na. Ha. Huh. Ha. Busog. Hay, salamat. So, nung nakaraang linggo mga kainags, ano, ah, meron tayong napanood na mga kaibigan nating vlogger dito sa Canada, ano. Hindi na ako magbabanggit ng pangalan kasi ayoko na rin makadagdag sa kanila ng, mm, alam nyo na, kasi meron silang pinagdadaanan ngayon. Ah, kasi hindi na-aprobahan yung work permit ng isang kaibigan nating vlogger. Alam niyo naman siguro kung sino yung tinutukoy ko mga kainags, ano. Napanood ko lang, so nakikis, nakikisimpatya lang ako. At nung napanood ko yon, at saka hindi lang naman sila, eh, marami pang iba na kababayan din tayo, hindi lang kalahi, hindi lang kalahi natin, ibang lahi pa, na na-deny din, no, mga kainags. Na-refuse yung kanilang mga application. Kasi nga, di ba, naghihigpit si Canada ngayon dahil uh, sa lahat, sa lahat ng mga temporary temporary foreign worker, sa mga student, sa mga visitors, sa mga sa tourists, di ba? So nili, nililimit, nililimitahan na nila ang mga application ngayon. Kaya yun, na, na ano lang ako, na, nadala lang ako sa sa aking uh, emosyon kasi nung nabanggit nila yon na na-refuse yung work permit, ay naalala ko dati nung ako'y isang temporary foreign contract worker. Yan, doon sa mga nakakapanood, alam no, nakapanood na ng mga previous vlogs ko, matagal na nating subscribers. Alam nyo yung sinasabi ko, di ba, yung pinagdaanan ko sa buhay bago ko nakamit ang pagiging permanent residence hanggang sa naging Canadian citizen tayo.
Akala ko nga dati, uh, mahigpit na yung time, yung time ko. Kasi ang tagal ko nung, ang tagal kong hindi nakakuha ng ano no, ng application or ang tagal kong maging uh, eligible makapag-apply ng permanent residence dito sa Canada. Eh kasi nga dati kasi um, maghahanap ka lang ng employer mo na pwedeng bigyan ka ng L M O. Yan, L M O dati, ngayon LMIA na. Yun lang ang problema namin, makakita kami ng employee, employer na magbibigay sa amin ng ano ng buksan natin ilaw ng L M O. Yan. Yun lang ang problema namin. So pag nakakita ka na ng employer na magbibigay ng L M O, wala ka ng problema niyan. Mag-a-apply ka na kasi walang bayad yung L M O namin dati. Ngayon meron ng bayad, di ba? ten thousand, fifteen thousand, twenty thousand ang bayad sa LMIA ngayon. Yan, base doon sa mga napapanood nating mga vlogger na nakakaalam. Grabe, may bayad na, no? Samantalang nung time namin, wala pang bayad ang LMIA or L M O. L M O, yan, Labor Market Opinion. Yung time namin yon. Grabe, no? Tapos ngayon, syempre, pag i-apply mo yung L M O mo na binayaran mo ng twenty thousand or ten thousand or fifteen thousand, i-apply mo ng work permit yan eh. Hindi ka pa sigurado, no? <laughs> Kumbaga, sumugal ka ng twenty thousand or fifteen thousand or ten thousand sa LMIA mo. Tapos sa uh, pagdating doon sa immigration na, nag-apply ka na ng work permit, tapos biglang madideny or marirefuse, di ba? Nako, ang sakit nun. Hindi ka pa, hindi ka pa sumusweldo. Hindi ka pa sumusweldo sa employer na pag-applyan mo ng work permit, eh, tapos na-refuse ka, di may utang ka kaagad na twenty thousand. Di ba? Eh kung pinangutang mo yun, binenta mo yung ari-arian mo para lang magkaroon ka ng twenty thousand pambayad sa LMIA, di tapos mga kainags, di ba? Grabe, grabe ang ano ngayon rito sa Canada, no? Kasi sinasamantala na ng iba. LMIA. Da- actually, wala namang bayad yun. Yung LMIA kasi parang binayaran na ng employer yan eh, sa gobyerno ng Canada. Kung di yan, parang gano'n, kung di ako nagkakamali kasi may, hindi ko na alam yung sistema ngayon sa kalakaran ng immigration. Tapos yung mga employer, kukuha ng agency, or hindi ko alam, basta ganun, twenty thousand, pababayaran yung aplikante. Grabe, no? Kala ko anong time ko, ako, yun, yun na yung pinakamahirap, ano? Pero mas mahirap talaga ngayon. Bago ka makapa-, makakuha ng LMIA, bago ka makapag-apply ng permanent residency ngayon, syempre ngayon, nababalitaan natin na grabe. Talagang ano, yung hindi, yung mga work, ano, yung mga low skilled, no, parang hirap na yata makakuha ng ng ano, mahirap na yata makakuha ng work permit ngayon kasi parang binabawasan na or hindi na mabibigyan. Yan. Ayun yung mga napanood natin sa mga vlogger natin, kapwa, kap-, kapwa nating kababayang vlogger dito sa Canada. Parang parang nagbibigay na lang sila ng LMIA doon sa mga skilled worker.
Kahit nga skilled worker, di ba? Means nadidenied pa eh, nare-refuse pa eh, no? Grabe, grabe, grabe ngayon. Mas matindi ngayon. Mas matindi ngayon. Tsaka dati, ngayon, <laughs> ngayon, ngayon, di ba? L M O mo. Ay, Lamia mo. Kala mo sigurado ka na, no? Na aaprubahan, hindi pala. Kasi nung time namin, mga kainags, once na meron ka ng L M O or Lamia, pag nag-apply ka ng work permit, one hundred percent sure approved. Minsan kahit wala kang experience, approve ka basta nandito ka na sa loob ng Canada. Pag nandito ka na sa loob ng Canada tapos wala kang experience sa applyan mo, halimbawa ako, tulad ako, wala akong experience sa cook. 'Di ba? Pumunta ako ng ano, ng Boston Pizza. Wala akong wala wala akong experience ng cook, wala akong background ng cook, cooking or kusina. Ano lang sa Jollibee, ah, sa ano lang, McDonald's lang, doon lang ako dati nagtrabaho. Fast food. Pero syempre iba yung luto sa sa Boston Pizza, no? Yun, nabigyan ako ng ano, ng work permit. Ganun kadali nung time namin. Ngayon, grabe ang hirap ngayon. Kaya nakikisimpatya tayo sa mga kababayan natin, ano. Kaya nung napapanood ko ngayon yung ganun, grabe nakikita ko yung lungkot sa mukha nila. Pinipilit nilang lumaban. Wala talagang no choice, kailangan mo talagang lumaban, ano. Pero kitang-kita ko sa mukha nila yung kalungkutan. Pilit man nilang itago pero ramdam ko kasi, naramdaman ko yon at pinagdaanan ko rin yun dati. Kaya alam ko pag meron lang ako naririnig na mga hindi pa nakakapag-apply ng permanent residency or hindi eligible mag-apply ng permanent residency sa Canada or na-refuse ang work permit, alam ko kaagad yan. Alam ko kaagad kung anong nararamdaman at kung anong mararamdaman at kung anong feeling ng pinagdadaanan nila ngayon. Alam ko yan dahil pinagdaanan ko rin yan. Kaya yun, ganun talaga. Kaya talagang ano, siguro tama yung sinabi nila, no? Tama yun kasi pinagdaanan ko rin yun. Ako talagang minsan may mga pagsubok ang dapat harapin. Minsan eh, uh, baka akala mo, yun ay katapusan mo. Yun ay katapusan ng mundo para sa'yo. Pero hindi natin alam, in the near future, meron palang mga dahilan kung bakit hindi mo nakuha ngayon. Pwedeng sa susunod makuha mo, or kung hindi mo man siya makuha, baka merong isang magandang, napakaganda, mas maganda pang mangyayari na hindi mo hinihiling pero gustong gusto mo sa buhay mo na mangyari sa mga darating na panahon. May mga ganun eh, katulad ako, di ba? Katulad ako, uh, nagsarado yung kumpanya ko, yung Intel sa Cavite, Philippines, mga kainags, ano? General Trias. Okay na okay na ako doon sa ano, sa kumpanya ko na yon. Wala na akong mahihiling. Sabi ko, dito na ako magre-retire. Tapos nagsara, lumipat ng Vietnam. Grabe ang pighati ko noon. Grabe yung depression, lungkot. Kasi alam ko hindi na ako makakita ng ganun kagandang trabaho, no, in my skill. Diba? Alam ko kasi yung background ko. <laughs> So wala na, wala na, wala na makitang ganon. Hirap. At saka sa age ko na ganon, alam niyo naman sa Pilipinas, mahirap nang makahanap ng trabaho ngayon kahit graduate ka, kahit may experience ka. 'Di ba? Grabe. Grabe ano ko noon, grabe ang depression. Pero nung bandang huli, sa madaling salita, nakapunta ako sa Canada. Naka, naging permanent residence ako at naging Canadian citizen ako. At ngayon ko na-realize na yung nangyari sa akin na nawalan ako ng trabaho sa Pilipinas, ito pala yung pinakamagandang pangarap na imposible kong mangyari sa buhay ko. So ganun yun mga kainags, ano. Hindi, hindi porke hindi mo nakuha ngayon, eh wala nang mangyayari. There is always a opening door if someone closed the door on you. Yon. <laughs> Tama ba yung grammar ko? Correct nyo na lang ako mga kainags ha. Wala namang masamang mag-English eh. Sabi nga nila pag hindi mo susubukan, you will never know. Yan, di ba? <laughs> Ang bihira. Tagalogin ko na nga lang. Yan, sabi nila pag may magsasarado ng pintuan, huwag kang mag-alala, may magbubukas ng pintuan para sa'yo. Yan. Ganun lang talaga ang buhay. So syempre, kung talagang hindi para sa'yo, hindi para sa'yo, move on, ganon. Pero sa tingin ko dun sa mga kababayan naman natin na kaibigan natin mga vlogger, hindi sila sumusuko. So nag-reapply uli sila. Yan. So pray natin na sana eh maaprubahan na yung kanilang hinihiling sa buhay. 'Di ba? Maaprubahan na sana. So yun lang, na- nabanggit ko lang kasi nakarelate ako mga kainags. So, naramdaman ko yung nararamdaman nila ngayon. Grabe, grabe yung torture ron. Grabe. Kasi ako dati hindi ako makatulog talaga dati. Hindi ako makatulog kasi hindi ako makapag-apply ng permanent residency. Wala. Kahit anong gawin ko, hindi ako makapag-concentrate kasi ilang taon na lang pag hindi ako nakapag-apply ng permanent residency nung araw namin, uwi ako ng Pilipinas whether I like it or not. Yan. Kasi doon sa mga hindi nakakaalam, noong twenty eleven hanggang twenty fifteen, dapat maging permanent residence ka na sa Canada niyan. Kasi kung hindi, pauuwiin ka ng Canada. So marami tayong mga kaibigan, mga kasama sa trabaho na napauwi na sa Pilipinas dahil hindi nakapag-apply ng permanent residency dito sa Canada. So yun yun. Yun lang, nabanggit ko lang, sobrang, sobrang nakaka-relate ako kaya nung napanood ko yun talagang ouch, na-touch talaga ako. Parang ramdam na ramdam ko talaga, ramdam na ramdam ko talaga yung nararamdaman nila. Pero mga kainags, ano, pag nakalusot sila, alam ko rin yung saya na mararamdaman nila. Alam ko yun kasi ako nakalusot ako mga kainags, ano. Bago, bago ako abutan ng time clock, nakalusot ako. Buzzer beater kumbaga. Bago mag twenty fifteen, Uh, dumating na yung ano ko, yung uh, hinihingi na yung passport ko para lagyan nila ng immigr- immigrant. Yan. So, yun. Tapos uh, May twenty fifteen, sinundo ko na yung family ko sa Pilipinas. Tapos yung mga nakasabay ko sa eroplano, sila yung may mga pinauwi na ng Pilipinas na hindi na makakabalik ng Canada after four years daw. So syempre, pag after nung napalitan yung uh, Prime Minister, nagbago na, binago na uli yung batas. So wala nang four years. Kontra-contract na kung ano-ano man cheche bureche. Pero ngayon lang uli, iba naman ang, nag-iba na naman ang batas ngayon natin. So yun lang, uh, masasabi ko lang na talagang kapit lang kay Lord, yan. Huwag susuko, laban lang, katulad ng sinasabi nyo. Laban lang. Kung sakali man na hindi talaga para sa inyo, meron, merong darating na mas maganda para sa inyo. Baka hindi pa ngayon, malay natin sa susunod. Next month, two months, di ba? Approve na. Uh, marami na rin tayong mga naranasan ganyan, kaya pinatibay na rin tayo ng panahon, no? Dahil sa mga ganyan experience natin. Sabi nga nila, hindi ka magiging matibay kung hindi ka makakaranas ng mga matitinding pagsubok sa buhay mo, di ba? So yun lang mga kainags, maraming maraming salamat sa panonood. Uh, don't forget to subscribe, click the like button, leave your message, at maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.